Ayan, good morning guys. Good morning, good morning sa inyong lahat. Ayan, isang ano, maliwanag na araw. Grabe oh. Sa likod. Maghahanda na kami sa aming ano, fishing adventure. Ayan, naghahanda na si Ate Nikki. Dito mga gamit. Ayan. Ayan oh. Oh, ano na. Ayan. Tawang-tawa si Ate Nikki.
A few moments later.
Meron na sila nahuli guys ah. Malaking, ano sa Tagalog nito, Ate Nikki?
Alumahan yan.
Alumahan? Yung saba? Itong aji, galunggong. Dami na nila nahuli guys oh. Dami na. Grabe. Ayan na guys. So, ginawa ng daing. Yan, ginagawa natin yung daing. Yan. Meron pa dito. Yan. Meron pa dun. Ayan na. Oh. Okay. Ayan na guys. Ayan na. Nakahuli na tayo guys. Nakahuli na tayo. Ayun. Nahuli natin.
Ayan oh.
Patayin kita, Sara.
Ay, ang ipit nandun pala.
Akin na.
Thank you. Na. Dami na namin nahuli, guys. Dami na.
Hindi ka nakuhaan?
Ah, お腹すいてるよ。
お腹空いてるぜ。
うん。
一匹も釣ってないのに。言ったけど120円だからね。わかりましたか、お母さん。
Ang lakas ng pagkahila niya.
Yan. Yan guys, nakahuli tayo.
Ay. Ay.
Ano?
ママ危ないよ、そこ。
Taas kaya kung kwan?
私も、あれ。
Sinabit.
Sinabit?
Ano, ipit?
Nadiri oh. Ipit. Paningot man ko. Grabe.
Ako, grabe.
Basa.
Tulo. Magbutang kag tawil. Tawil? Ha?
Oh, 2匹、サラ。2匹。うん。アジとサバ。Oh, chuta. Nakabingwit na naman tayo, guys. So. Guys.
やばいやばい。あ、言うこと聞かないな、この人。
Ito. Sara, choday.
あ、やばい。
Ay, batang, tira na anak mo.
Oh, bingwit na naman, guys. Oh, nakabingwit na. Oh, dara. Anak ng buri. Yus! Anak ng buri. Anak ng buri, guys. Ayun oh. Ayun, nakadalawa na tayo. Ayan.
Laki-laki to.
Kuha ng nylon para di siya mukuhan. Yan oh. On. Oh, yan na naman. Paghulog pa lang. Oh. Oy. Nalaglag. Wala.
Wala.
Nakawala.
Wala, wala.
Yan, ito, ito pain natin guys, oh. Maliliit na hipon na frozen. So medyo malalim lang. Yun na, yun na. Yan na guys. Oh, medyo malaki-laki. Yan, malakas to. Malakas tong ano to. Ah, ano ma? Oy. Nangka. Parang nabali. Oo.
Nabali ang?
Tumunog eh.
Nabali ang?
Ang kanya.
Sara?
Ato ra yung ipitan. Yan guys, ayan guys. Nakahuli na naman. Nakahuli na naman tayo. Ayan, lumalaban. Ara, lumalaban. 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 Yan, umano sa ilalim. Ayan. Yes. Eto. Oh, nagkadugo naman siya, oh. Ayun. Natulon siguro niya.
Wala man.
Pain na naman ulit. Tapon. Yo. Imbis.
Ay, Pino, anong isda yan?
Kahuli na naman.
Tingnan mo nga.
Saan?
Akala mo ka, ano, dahon. Ayan, oh. Anong isda yan? Kita mo?
Nakita ko.
Kakulay.
Oo.
Anong isda yan?
Ewan. Yan. Parang maliit na kasago.
ね、それ綺麗だって。それ綺麗だって。
Wala, nabasa yung Naglimpyo ko eh.
Ngano na?
Mama, arigato.
Naglimpyo ko. Iniwan ako kay Ate Niki ba naglimpyo?
Wala tayong ano.
Nakahuli guys. <clears throat> Nakahuli guys.
Para din ako kung ito abunay dito.
Yan. Oh.
Kawat ah, kita.
携帯まだ変わってない。
Nagutsa-gutsa na. Oh. Han.
Ito ko ah. Ito masarap pang daing.
Sa ilalim malaki.
うわ、スマホ濡れた。
だから。
それママの？ママのそれ。
大丈夫大丈夫。
大丈夫じゃないよ。
私のここ。
ごめんなさい。
大丈夫よ。
気をつけます。
大丈夫だって入れていいよ。
あ、全然あれ。地べたで大丈夫。そんな割れないから。
Nakahuli na naman tayo.
Parang kinakailangan ka magsabihin.
Natin. Wala eh, nahupan eh. Mas malaki sa ilalim oh. Mas malaki sa ilalim at tiniki. Yan oh.
Oo, ang laki oh. Ayan yung maganda pang ano. Baka may discount tayo dito. Kasi walang sumakay.
Grabe ka, wala namang kita. Magdi-discount ka pa.
Ito malakas. Parang malakas to. Malaki. Ah, malakas. Grabe, malakas. Oh, iwashi, lakas. Lakas ng iwashi.
Lakas din ang iwashi.
Tara. Wala na.
Ito sa ano. Gana.
At doon? Ay, basig magiluto niya isda.
<clears throat> Ayo diha, diri ra kay ibot. Ibalik ra magyapon na. <clears throat> Ina. Lakas, lakas. Oh. Ang lakas ng iwashi at tinigi. Grabe oh. Grabe ang lakas. Talo pa yung saba. Ih. Malaki. Malaki.
Ay, saba. Ang laki. Oh. Saba, saba. Ay, laglag.
ハサミはすごく
Asami nai.
ハサミがない。
Oh.
あった。
Ah, dyan.
あー、ごめんなさい、ごめんなさい、ぶつかってる。
Ano, ang ringkot.
ごめんなさい。
Bilis. Bilisan. Yan guys. Aji. Ajihan, pangpain. Oh, pangpaon. Yan na. Yan na. Yan na. Ya, grabe oh. Grabe mo laban. Grabe oh. Iwashi siguro. Grabe mo laban oh. Maday.
Maday.
Malaking maday, Ate Nikki. Yan, may panibago tayong huli guys. Yan oh. Wow. Panibagong huli. Linis. Yan. Meron tayong nahuling ibang klase. Yan na guys. Yan na guys. Yan na huli. Lumabad. Eh, buri, buri. Buri na naman, Ate Nikki. Yan oh. Buri, buri. Ay, saba. Machigay ta. Oh, dako kaayo. Han.
Tawanan ka.
Ayan na. Ayan na guys. Ayan na guys. Ang bigat. Ang bigat. Ah, ang bigat. Wah. Grabe, ang bigat. Ah. Ang laki. Oh, Aji. Malaki yan. Aji.
Magluto ko. Ikaw diha, paningkamot diha. Luto ko ng sudan.
Yan guys, kain na tayo sa nabingwit nating ano, isda.
Wala na tayo.
Luto na. Ayan oh. Kain na na. Yan.
Tara, gohan oh.
Ano, ano. Kumayan.
Nay wasabi dito, toyo.
Hmm?
Sashimi. Gusto mo? Para mahalang ka.
Sashimi?
Oo.
Hindi ako mag-sashimi.
Higaw, toyo na sashimi o wasabi. Para mahalangan lang ka. Gusto mo?
Ha?
Na. Gusto? Para mo ka ng halang sa imong ilong.
Wala na tayo butangan.
Diya, diya, diya. Kamay, wag mo daw.
Yan. Wasabi guys.
Ningon si Kevin, join daw siya pohon. Kuyog daw siya mamingwit dito.
Ayan guys, busog na. Tapos na tayong kumain. Ayan, mayroong natira pa oh. Nagprito pa. Ayan.
Nadurog na, di na ko.
Sarap pag bagong huli. Ano, ang tamis.
A few moments later.
Natapos na aming pamimingwit.
Ito, Glenn.
Hanggang alas 4 ng hapon. Medyo mainit pa rin yung alas 4. At tapos marami kaming nahuli dito. Yung nahuli namin, iba-ibang klase. Kaya dito yung nahuli namin guys. Yan oh. Ayan yung nahuli, may mga maliliit, may malaki. Ayan. Tapos dito. Tapos, yan. Sundo namin, mag-ano na kami. Ayun. <clears throat> Uwi na guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At pauwi na kami. Ayan, sakay na sa bangka. Medyo natutok na sa init guys. At maraming maraming salamat sa aking mga kaibigan sa YouTube, sa aking mga silent viewers guys, sa aking mga bagong kaibigan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Mabuhay po kayo, mabuhay po tayong lahat. Paalam. Bye-bye po.